si Daisy nagre-reklamo mainit daw kaya ayan meron na siyang malit na ha? malit na po hindi nakikita masyado ayan hop oh! hindi ka ta ah huh? yeah go ahead swim swim ka oh oh <laughs> she's loving it ang init kasi ng panahon kaya ayan tingnan nyo ang saya saya niya gusto gusto niya yung maglala naglalaro sa tubig oh <laughs> uh, bumatok kan batok Daisy oh, put your head underwater water. your head underwater oh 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 oh. Oh, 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 oh. <laughs> oh lala sinisisid din talaga yung muka oh yeah <laughs> Why is nga talaga? Apo oh, puto na may mata na yos? Oh. Come on. Put your head on the water, girl. Oh. Ilan? <laughs> Ang sarap. Sa oh! Did you guys see that? <laughs> yung batog na talaga yo. Oh. Come on. Put your head in the water, girl. Daisy. Daisy. Oh, oh, ang galing! Ang galing! Ang galing! Oh, oh ano <laughs> Ang galing-galing ni Daisy. Oh, na na. Nalagyan na yata ng tubig yung ano, tenga. Ha? Lagyan ng tubig yung tenga, Daisy? Alag, swim ka lang Oh. <laughs> Enjoy!